Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po, O F Ws, hello, mega love, shout out, good morning. So, yung topic natin ngayon ito kahapon, no? Uh, itong uh, balita ng Publicus Asia <clears throat> survey, no, na pahayag ito sa bago uh, mag-end ang uh, twenty twenty-four, uh, year twenty twenty-four, no? So, ngayon, dito tayo sa approval and trust ratings ng mga officials, no, na yung mga matataas na opisyalis ng uh, Pilipinas, of course, sa pangunguna yan ni Pangulong Bongbong Marcos, Presidente, Vice Presidente, Senate President, House Speaker, at saka ng ating uh, judiciary, yung ating Korte Suprema. So ngayon, <clears throat> lahat sila bumaba. <laughs> So, unahin natin dito sa <laughs> Korte Suprema, uh, yung kanyang uh, <clears throat> first quarter na approval at saka trust rating niya, ha, sa first quarter ng twenty twenty-four, uh, nakakuha siya ng twenty-eight percent, no, approval, tapos yung <laughs> tiwala or trust ay twenty lang. Nako po, nada, sa bago mag-end of year twenty twenty-four, <laughs> bumaba twenty-five percent ang approval, seventeen percent ang trust rating. So, <laughs> dito tayo sa isang uh, the biggest, hindi the biggest loser, the biggest uh, crocodile <clears throat> sa buong mundo na nanananahan or doon nakatira, uh, naglulungga sa House of Congress, no, na si Speaker Martin Romualdez. Hindi siya kumakain ng karneng baka, kung ano, pira ang kinakain, billions of pesos or trillions pa ang nilalamon ng uh, buwayang si Martin Romualdez. So ngayon, <clears throat> sa first quarter ng taong twenty twenty-four, ang approval niya ay twenty-five percent. Tapos yung trust ratings niya ay uh, eighteen percent. <laughs> Ito masaklap. <laughs> So Martin Romualdez, tama si V P Sara. <clears throat> Kahit anong gawin mo.
Kahit magbigti ka pa dyan sa harapan ng uh, rebolto ni Jose Rizal or doon sa rebo, doon sa libingan ni Bongbong, ay ni Bongbong, <laughs> sana matuloy, no? <laughs> Sa libing ni Marcos Senior, <clears throat> hindi ka magiging presidente. Hindi ka nga manalo-nalo pagka senador eh. Magsenador ka muna, tumakbo ka. Tapos vice presidente. Tsaka ka magpresidente, huwag yung gagamitin mo, ubusin yung kaban ng bayan. Tapos, mga ambisyon ka, bayaran mo media, mga kongresista, senador, at kung sino pa dyan, P N P, A F P. O, three hundred fifty na lang yung uh, pagkatao ng A F P <laughs> officials. Inubos na halos ni Martin Romualdez ang kaban ng bayan para ipamigay sa taong bayan yung <laughs> kapiranggot, one percent ayuda para lang bumango. Ginawa na lahat ni Martin Romualdez, nagmukha pa siyang mongoloid. Eh, eh, mga ganyan, no? Wa effect. Oh. So, yung trust rating niya, first quarter ng taon, twenty twenty-four, eighteen. Ngayon, sa end of year, twenty twenty-four, yung approval niya, kung first quarter at twenty-five, naging twenty na lang. Ito, <laughs> may twenty pantanga. Ito yung siguro mga tauhan niya. Gaya dyan sa Tingog Party List nila Jam Magno, na nag-i-enjoy at uh, Grace Poe, senadora, na ano pa, tawag dito, pinaburan pa si Martin Romualdez na zero budget ng subsidy, government subsidy ang PhilHealth. Ayun. So, twenty, uh, twenty percent approval end of year, tapos yung trust, thirteen na lang. <laughs> Kaya one percent sa trust ratings, uh, sa survey kung tatakbong presidente. <laughs> Ay, naku po. So, dito tayo ngayon kay Escudero. Ay, Escudero, wala man itong nagawa. <laughs> Nagiging Senate President, ano ba ginawa ni, ni Escudero? Wala, di ba? Oh, maliban lang sa pagiging waiter. O, ginawa siyang waiter ni Liza Marcos. Yun lang. So, sa first, uh, first quarter ni <laughs> Escudero, nakakuha siya ng forty-one percent. Di ko nga lubos maisip basi, baka, ba, eh, ba, bakit siya nakakuha ng forty-one percent? Eh, wala din naman siyang ginawang mabuti. Dina, pinahinto pa nga niya yung hearing ni Bato patungkol doon kay Agent Morales about kay Bongbong Marcos, di ba? Siya nagpahinto nito eh.
Oh, so first quarter forty-one, end of year thirty-seven, yung approval. Tapos trust, first quarter twenty-eight, tapos sa end of year ng twenty twenty-four, twenty-six, bumaba. Sino ba naman bababa dyan eh? Sino ba naniniwala kay Chiz Escudero? Hmm, Diyos ko po. Uh, isa pa yan, tinrider niya si, uh, sino ba ito? Uh, Migz Zubiri. Ginapang niya yung ibang mga kapwa niya senador. Uh, iwan ko kung anong mga pinangako doon. Baka may kasunduan or kung ano pa para magiging siya ang Senate President. So, hindi siya mapagkatiwalaan. Traidor si Chiz Escudero. So, dito tayo kay V P Sara. So, gaya ng sinasabi ko nung nauna, sila lahat ng mga matataas na opisyalis ng uh, bansa sa Pilipinas ay bumaba lahat. So, dito tayo kay V P Sara, kahit bumaba at the same time, mataas pa rin. So, si V P Sara pa rin ang nangunguna. Sa first quarter ng twenty twenty-four, nakakuha si V P Sara ng approval ratings na forty percent. So, bumaba ito ng three percent, so, nagiging thirty-seven. So, yung trust ratings niya ay uh, nakakuha siya ng uh, thirty-three percent sa first quarter. Tapos, sa end of year ay uh, thirty-one. So, dito kay Bongbong Marcos, <laughs> ang presidenteng maraming nagmamahal. Oh, dahil mahal ang bilihin, kalain niyo. Baka hindi niyo alam mga lalabs, mga vayots. Pagpasok ng taong twenty twenty-five, tataas ang presyo ng uh, tubig at kuryente. Aprobado na. Oh. At panibagong ano yun, uh, sa kuryente yata, parang twenty pesos mm, ang itataas. So, talagang maraming nagmamahal kay B B M. So, dito tayo ngayon sa ating pinakamamahal na presidenteng <laughs> Bangag at Ngiwi. So, si B B M nakakuha ng first quarter of the year, forty-three. No? Mas mataas kay V P Sara. Understood yun, dapat lang mataas talaga si Bongbong Marcos dahil siya ang presidente, commander-in-chief. Pero ang ang higpit ng kanilang ano ni V P Sara, first quarter ni V P Sara, approval niya forty. Si B B M forty-three, presidente. Oh. Tapo, tapos yung trust rating ni Bongbong Marcos sa first quarter is thirty-two Eh, kay V P Sara naman thirty-three, mas ahead ng one percent si V P Sara. So dito kayo <laughs> ngayon matatawa. So bago magtapos ang taon na ito na twenty twenty-four, yung approval ni Bongbong Marcos na thirty-three percent, uh, forty-three nung first quarter, bumaba ng parang uh, ng sampu, no? Nagiging thirty-three na lang. So, ibig sabihin ito zero. Kung ikumpara mo talaga, walang nagawa si Bongbong Marcos. Tapos, yung trust ratings niya, first quarter na thirty-two, hoy, sampu din, twenty-three na lang. <laughs> Ano ito? Orange ang kulay. Parang yung sweet uh, hoodie ko na to. Ibig sabihin, nakakulong na priso. <laughs> Ah, so si V P Sara, trust ratings niya, end of the year, thirty-one. So si V P Sara pa rin. Sa lahat sila ang may mataas na approve, approval at trust ratings. Presidente. Trust twenty-three, negative twenty-three. <laughs> Pareho silang mag-insan. <laughs> Tatlo sila. Ano na, ah, apat pala sila, pero may mga negative. Ang daming negative. Si <laughs> Romualdez talaga. Negative thirteen. <laughs> Ay, nako po. Eh, si Martin Romualdez, speaker man yun. Ano siyang ginawa kundi nakawin ang kaban ng bayan. Of course, kasabwat dyan si B B M. Kung ano kasi ang nangyayari, mga lalabs, mga bayots, kung anong gawin ni Martin Romualdez pambababoy kay V P Sara, yung, yung epekto man yan, hindi man yan kay Martin Romualdez, kay Bongbong Marcos. Bakit? Siya yung presidente. Pinagkatiwalaan siya ni V P Sara. Pero wala siyang ginawa. Tinotolerate niya ang kanyang pinsan na pambababoy kay V P Inday Sara. So yung, kan, kumbaga sa Bisaya pa, kang kinsa ni Hapak kay B B M. Sampal kay Bongbong Marcos, lahat ang mga kababuyang ginawa, kabalasubasang ginawa ni Martin Romualdez kay V P Sara. Lalo na sa pag-, pagnanakaw ni Martin Romualdez sa kaban ng bayan, billions akap at kung ano-ano pa. Ganon din naman si Bongbong Marcos. Inamin din niya ngayon. Diyan sa ano, PhilHealth. May sabwatan sila ng pamangkin ni Liza Marcos na yan yung C E O at uh, secretary dyan ng uh, C E O ng uh, PhilHealth. Pamangkin ni Liza Marcos yun. Mm. eighty-nine billion. eighty-nine point nine billion ng PhilHealth uh, sa ano dyan. Pera ng membro. Kinuha ni Bongbong Marcos.
So, may, <laughs> in short, si Bongbong Marcos walang nagawa bilang presidente. So, tama si V P Sara sa sinabi niya. Meron tayong pangulo na hindi marunong maging presidente. Ayun, presidente, trust rating, lagapak. Nakakahiya. Ibig sabihin, talagang inutil ang Pangulong Bongbong Marcos. So, ano masasabi niyo dito? Comment down below. Maraming salamat po. Stay safe. God bless and bye-bye.